Ito ang isang dahilan mga lodi kung bakit ayaw kong magkaroon ng kasamang Angela. Kitang kita ko naman sa taas mga lodi na may ultimate itong si Angela pero hindi man lang sumanib. Kahit papaano nakaligtas sana ako. Tamang linis lang muna ako dito ng mga minions mga lodi dahil gusto kong i-push itong top nang biglang lumapit itong si terizla na may kasama pang Harith. Akala siguro nila mabibigyan nila ako di gaya kanina kahit wala na itong sanib dahil may items na ako kahit terizla pa yan. Nag-ultimate na nga itong si Atlas at may nakuha yon, pitas kang Harith ka. Pipilitin ko sana itong i-push kaso nag-defense talaga sila kaya hindi na. I-push yata ng Tigreal at Harith tong mid namin kaya nagtago muna kami ni Atlas dito. Sakto namang nag-ultimate itong si Atlas, nag-second skill muna ako ayon. Pitas yung dalawa. Wala man tayong napitas pero naka-assist naman tayo mga lodi. Basagin na sana namin tong mid lane nila kaso may kumagat bigla kay Angela namin kaya yon nabol namin. Naisip ko dito paparating na yung minion wave sa mid lane. Kaya yon, nag-clear muna ako at tamang push lang muna mga lodi. May naganap na bakbakan sa mid lane mga lapit, sabay blue buff ng kalaban mga lodi at syempre rumespo tayo sa kanila at tatalunan natin itong si Chang'e dahil yan yung masakit sa kanila. Huli ka na, hindi ka na makakatakas. Kaya ayon, na-wipe out sila mga lodi. Syempre, ano pang gagawin natin? I-push na yan. Todo depensa muna kami dito mga lodi dahil may nagawa kaming pagkakamali kanina. Kamuntik pa kaming naubos kaya ito tuloy. Kami na yung nagdidepensa. I-clear ko lang muna itong bot lane kaso pumasok si Atlas mga lodi at nagset siya sa lima. Ayun, pumasok na din ako. Tulin ko itong si Chang'e. Ito kasi ang nagpapahirap sa amin kanina pa mga lodi at lumapit pa nga itong si Harith. Akala niya siguro wala na kaming damage. Hindi ka makakatakas, terizla. Ayun, pitas ka sa biya namin mga lodi. At tamang clear muna tayo dito sa bot dahil malaki na talaga yung mga minions dito. Tamang clear muna tayo ng mga minions dito mga lodi dahil nakita kong may ultimate yung Atlas. Sa tingin ko mag-set ito mga lodi pero nag-request to back up muna ako dito sa my Lord lodi dahil papalabas na din yung Lord. Kaya gusto ko mag-Lord lang muna sana kami. Kaso nag-ultimate itong si Chang'e kaya ito napap-ultimate flicker tuloy ako. Napitas ko itong si Chang'e. Akala ko tuloy mabibigyan pa ako dito mga lodi. Nag-unstoppable na nga itong si Mia at pumasok pa itong si terizla. Akala niya siguro mabibigyan niya kami. Ayun, napitas yung tatlo sa kanila mga lodi. At sakto namang nag-flicker ultimate yung Atlas. Sabay second skill. Ayun, naka-double kill pa tayo mga lodi. At syempre, naubos sila. I-push na natin to. At kung hindi ka pa nga nakapalo mga lodi ay baka naman. Maraming maraming salamat po sa inyong panonood sa aking video.